Evening! Another tips, another technique na naman guys ang pwede nating ma-share sa ating mga content creator. Ayan, sa mga mahilig dyan mag-upload ng mga music sa ating Facebook Reels. So, yung video na to, patungkol ito kung paano maiwasan ang mga copyright music. Ayan, para hindi tayo makaka-copyright. So, sundan nyo lang itong video na to at tiyak meron kayong makukuhang karagdagang kaalaman. Let's go!
So, ayan guys, sundan nyo lang itong video na to. Punta na lang tayo sa ating CapCut application at pindutin na lang natin yung ating new project. So, kukuha lang tayo ng sample dito guys na meron siyang music. Ayan. Ay, na-close. Eh, buksan ko lang para marinig nyo na may music. Ayan. So, hinaan na lang natin para hindi tayo makaka-copyright guys kasi ito yung ating sample. So, ayan. Bago ang lahat guys, i-delete muna natin yung CapCut application dito sa dulo ng ating video. Ayan. So, pipress lang natin yung picture na yan at hanapin lang natin sa ilalim yung extract audio. Ayan guys, ito yung extract audio. Ayan, press lang natin para humiwalay yung music sa video. Ayan. So, unahin muna natin yung sound effects natin. So, ayan, ipipress natin yung sa ilalim na yan. Ayan, naka-highlight na. So, punta tayo sa voice effects. Ayan. Yung voice effects na yan guys, yan yung magpapabago ng tono sa ating music para hindi tayo lalabas na makaka-copyright tayo. So, ayan, marami tayong mapipilian dyan guys. Ayan. So, ako guys, ginagamit ko yan dyan lagi, yung elf tsaka yung low. So, itatry natin yung low. Ayan, ipapakita natin sa inyo. Ayan guys, para maiba yung tono. Ayan, parang ganyan lang guys. Adjust, adjust lang natin yan guys. Ayan, kayo na bahala. Kayo na bahala kung ano yung gusto nyong uh, sound effects dyan. Basta importante maiba lang yung tono para hindi tayo lalabas na makaka-copyright. So, ayan guys, kung natapos na, pwede nyo na, kung nakapili na rin kayo, pwede nyo nang i-check yan. Ayan. At nakita nyo yan guys, sa itaas yung may arrow. Ayan, kung tapos na, press mo lang yan. At isi-save to device na lang natin siya. Ayan, so antayin na lang natin hanggang mag one hundred percent at hanapin nyo na lang sa inyong gallery. So ayan guys, sana may natulungan itong video, video na to. Paki-like, comment, and share ng ating video para marami pa tayong matulungan. Thank you for watching. Bye!